Ito, masarap na pulutan. Hingi tayo sa customer natin. Ayun, kapitbahay natin pala, sorry. Yan. Titingnan natin yung customer natin. Yan. Yan, madilim. Kasi madilim tayo. Hingi tayo ng pulutan. Mga pulutan sa niya. Ito yung mga aso ko. Oh. Nauna pa sa akin dumating. Yan. Mabait to, mabait to. Ito nagbigay sa akin, oh. Napakasarap na munggo. Tingnan natin kung saan siya. Yan, dito sa posisyon, oh. Tingnan mo. Ang sarap ng munggo. Hindi naman tinubos yan. Wala. Wala dito. Wala dyan, no. Wala sa kusina. Dito. Boss! Boss! Tulog ka na? <coughs> Kumain ka na ba? Kumain ka na? Ito, trip natin na. Ito binigay sa atin. Kumain ka na? <coughs> Anong ulam mo, boss? <coughs> May kakain pa? Wala ka bisita? Uy, boss! Ay, ginawa ka naman ito. Mahirap yung tubig dito. Oh. Mahirap. Okay. Yan, pwede mo. Pwede kumatay ng manok? Pwede magkatay ng manok o munggo? Ha? Masarap ang munggo, boss, kaysa magkatay ng manok. Ito, manok siya. Dahil sa manok ko. Wala kang bisita, boss? Wala kang bisita? Bakit? Sino hindi pa kumain?
Si Jeff na lang, tanong mo sa kanya kung kakain siya.
Wala kang bisita? Kahit bisita?
Wala na.
Kahit buisit na? Wala talaga. Kumain ka na ba talaga?
Oo, kumain na ako.
Hmm? Wala bang manok tayo ng ano? Pwedeng kainin?
Jeff na lang, tanong mo sa kanya kung kakain siya.
Yung manok natin pwede?
Ayun, laki ng manok mo, boss ah. Ginawa mong kalapati oh. Yung manok na puti. Ginawa mong kalapati, nasa taas. Wala nakakain? Uy, may tubig kayo dito, boss ah. Boss, ba't kayo may tubig?
Eh, nagsasahod ako eh.
Eh kami wala nga tubig eh.
Anong wala?
Eh naka-open nga sa bahay, walang tubig eh. Pero kumain ka na, wala kang bisita.
Wala nga, kumain na dyan. Eh, kanin pa naman dyan.
Up.
Si Jeff lang, tanungin mo kung kain pa to.
Pwede ko kunin?
Oo ba? Tapos na kami kumain. Tapos na ako kumain.
Tapos na. Yung mga aso ko nandito oh. Pati aso ko, boss eh, nandito oh.
Eh, lagi naman yan eh.
Ah, lagi dito?
Kami, kagat ka pa ng aso sa bahay natin. Nanganak na naman yun. Pakilala na.
Mm-hmm. Pwede ko ubusin?
Kanin. Tanong mo na lang kay Jeff.
Boss? Pwede ko ubusin?
Oo nga, basta
Wala nakakain. Magkuha lang ko konti, boss, kasi baka kakain pa yung ano mo.
si Jeff.
O nga, konti lang.
Si Jeff lang naman ang hinahanap na kakain.
Konti lang kakain tayo mga ka-idol kasi. Pero kumain ka na?
Oo, tapos na ako kumain. Siya lang.
Paano mo niluto, boss? Paano mo niluto to?
Ano lang, tinapa.
Tinapa.
Oo, tinapa.
Ba't wala ko makitang tinapa?
Eh, tatlong piraso lang. Grabe mo kamahal tinapa nila. 50, tatlong piraso.
Ay, hindi ko na kukunin to. Wala pa ng tinapa. Okay na.
Wala na.
Ba't mo kina ano?
Hindi, munggo lang yan.
Ah, munggo. Na tinapa. Eh, kaso wala tinapa.
Wala nga laman ng tinapa.
Oh. Salamat, boss, ha.
Sige.
Sarap ng munggo.
Sarap naman.
Pero, ba't walang tinapa?
Eh, kunti nga eh. Akala ko kasi marami.
Salamat, boss.